May problema pa. Hindi pa po naaayos. At kaya po, ang sabi ko sa kanila, bago kayo magtayo ng poultry, mag-meeting muna tayo, ayusin nyo yung mga taong nagrereklamo sa inyo. Mula po nung sinabi ko sa kanilang gano'n, hindi na kami nagkita ng ano paman. At nag-umpisa na silang magtayo, at kung ano-ano sinasabi nila, may mga papel silang ipinakikita, kagaya ng D N R, binigyan daw sila ng permit. Ah, ang sabi ko nga po, eh, hala pa po kami doon sa poultry eh. Doon muna kami, doon sa mga tenant ng lupa. Hindi pa po kami nakakarating. Hindi pa po namin naaayos yung tenant ng lupa, nagtatayo na sila ng poultry. At ayaw makipag-usap sa akin nung may-ari. At saka po napag-alaman ko, yung palang itinatayo nila, mag-uumpisa silang magtayo, yung utang nila sa bangko. Nung may-ari. At nalaman ko po kung anong bangko ang pinag-uutangan nila. Kaya po, dalawang lot, dalawang parcel ang ginawa nila. Nakapagtayo sila ng, nag-umpisa sila ng una, hindi nila nayari, hindi po na-aproba ng bangko. Lumipat uli sila ron sa kabila, iba na naman po ang kontraktor. Kaya lang po, ang mga bastos yung mga kontraktor, hindi dumadaan sa barangay, at ang pinipilit nila, hindi Biak na Bato ang tinatayuan nila at B R T, bar- barangay ng Talbak. Eh paano po mangyayaring B R T yung tinatayuan? Hindi sa barangay ng Biak na Bato sila pumapasok. Kaya po bilang isang punong barangay, walang nakakarating sa akin na nakikipag-ugnayan na punit nila sinasabi na sila ay may permit. Kaya po nung isang pa-, mga panahon at pumunta ako sa D I L G, nabanggit ko, ano po baka ako ang karapatan ko na yung mga tao na yun ay pahintuin ko at mag-usap kami. Ah, sabi ng D I L G, ano sabi, sabi niya sa akin partner? Oh, ang sabi sa akin ng D I L G, huwag kong pakialaman at baka magkaroon ako ng problema at yun naman eh, may mga pinakikita silang dokumento, eh, okay naman yung dokumento nila. Kaya po ako nanahimik. At uh, sinasabi pa nila, may nakarating po sa akin, ako raw po'y binayaran ng dalawang milyon at ginagamit ko po sa aking pangangampanya. Eh, sa awa po ng Diyos eh, eri nga po yung aking negosyo eh, nagtatalbogan na cheque ko eh. Kaya po medyo masama loob ko doon sa mga pangyayari doon sa poultry. At ako po eh, sa totoo lang, eh, hindi ko lang po talagang, ayaw po nila makipag-usap sa akin. Yun naman po kontraktor, mga bastos, eh, be, hindi raw sila. Eh ako nga po minsan nakakaisip na ako ng hindi maganda eh. Nagawa ko sila ng, para pumunta sila sa barangay eh. Yung po isa eh, nakawa ko po sila minsan dyan ng isang pirasong bakal, pupunta sila sa barangay eh. Eh, yun po ang naiisip ko na gano'n eh. Eh, hindi ko po magawa at uh, mali. Hindi po ba? Kaya po, sa panig ko, yun po ang masasabi ko dun sa... Nagpapirma po kami dyan ng maraming tao na talagang hindi... Opo. Eh, sa nakita ko naman, at nakarating po sa akin, eh hindi po talaga matutuloy yung poultry eh. Inyong utang lang po nila sa bangko eh. Hindi po malalagyan ng manok.
Eh, unang-una, ako po magsasabi sa inyo, hindi nila kaya lagyan ng manok. Yariin nila yung port, yung building. At eh, pagka po yun ilalagay na nila ng manok, yung mga taong barangay na po siguro ang haharang sa kanila ro para malagyan ng, ng manok yan. Di po ba? Eh, ang pagkakaalam ko nga po, ganun ang ginagawa nila eh. Yung utang nila sa bangko eh. Eh, saan po kayo makakakita? Nagtayo na siya parcel din eh. Hindi naman natapos. Lumipat na naman sa kabila.
Kala ko natapos daw sa isang.
Wait, eh, paano po matatapos yan?
Ah, hindi.
Andyan nakita nyo tiwangwang yung ginagawa nila.
Pinuntahan niya araw na Pasig.
Pero titled lot po ba yan or?
O, hindi po na ba? Yan po kasing lupa na yan, may problema pa rin eh. May kakaso si